Narinig mo na ba ang bagay na ito na kung tawagin nila ay kabuting kidlat? Opo, tama ang iyong pagkakarinig. Kabuting kidlat. Sapagkat ito ay kadalasan ngang lumalabas tuwing kumikidlat. Subalit batid mo ba ang mga nakamamanghang gamit at mga benepisyong dala nito sa kalusugan ng tao? Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin bang kumain ng kabuti o magsangkap nito sa iyong mga nilulutong pagkain? Mainam ang inyong ginagawa sapagkat ito ay napakarami palang dalang benepisyo. Subalit bago tayo magpatuloy ay shoutout muna natin ang ilan sa ating mga masugid na taga-subaybay na sina John Geman T. Gallego, Miss Aniseta S. Channel, Robles Ram Video Oke, Angelica Kagit, Dongri Saluta, Charlie Baisa, Abi Paler Adona at Mark Eric M. Gado. Maitake, Mishima o Shiitake. Ilan lamang ito sa mga popular na kabute na mabibili natin sa merkado. At madalas mo ngang makita sa mga lutong ulam, sa pizza o maging sa mga bake na pagkain. Subalit narinig mo na rin ba ang kabuting ito na kung tawagin sa mga probinsya ay kabuting kidlat? Isang klase ng kabute na tumutubo lamang o lumalabas pagkatapos ng maulang panahon na may kasamang kidlat sa panahon ng Oktubre hanggang Enero. Isa nga ito sa pinakamalasang pagkain sa probinsya na kadalasang iginigisa o inihahalo sa mga sabaw. Subalit batid mo ba na ang kabuting ito pala, tulad ng iba pang mga kabute, ay napakarami palang dalang benepisyo? Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga gamit at tulong nito sa tao. Alam mo ba na mahusay sa pagpapanatili ng magandang kutis ang pagkain ng kabute? Ang polysaccharides nitong taglay ay mahusay nga para mapanatiling masigla at maganda ang kutis ng ating balat. Isang magandang source din ng antioxidants ang mga kabute at pinaniniwalaang magaling na panlaban sa pagkakaroon ng mga cancer. Nakatutulong rin ito upang ma-neutralize ang mga free radicals na sumisira sa ating mata. Ang selenium nitong taglay ay maganda upang mapanatiling malinaw ang ating mga paningin.
Batid mo rin ba na mainam ang pagkain ng kabute para sa mga kalalakihan? Upang maagang maiwasan ang pagkakaroon ng prostate cancer. Napananatili din ito ang pagkakaroon ng masiglang similya para sa mga kalalakihan. At kung madalas ka na ngang kumukonsumo nito, ay mapapanatili mong mababa ang level ng iyong kolesterol. At maging sa ating utak ay mainam rin ang mga kabute upang hindi kaagad humina ang ating mga memorya at mauwi nga sa Alzheimer's disease. At kung akala mo naman na sa supplements o sa sikat ng araw ka lamang mahusay na makakukuha ng vitamin D, gayon din sa kabute na makatutulong nga upang mabilis na maabsorb ng ating mga katawan ang calcium para sa malakas at matibay na mga buto. Sa tulong ng selenium, vitamin D at vitamin 6 na meron sa kabute, ay mapapanatili nga natin ang malusog na katawan o immune system. Subalit, gaano ba dapat kadalas tayo kumakain ng kabute? Well, kahit araw-araw. Dahil mayaman ito sa mga nutrients na kailangan ng ating katawan at maaari ngang isama sa inyong pang-araw-araw na balanced diet. Hindi ba't napakasustansya ng mushroom o ng mga kabute? Kaya mainam mong isangkap ito sa mga paborito mong lutong putahe. Ikaw ba? Nakakita ka na rin ba ng kabuting kidlat? Pamilyar ba kayo sa prutas na ito na nagtataglay ng maraming buto? Mayroong magagaspang na balat at makukuha lamang sa ilalim ng lupa. Nagtataglay rin ng matamis at maasim na lasa, subalit napakasarap. Isang klase ng ligaw na prutas na nakatutuwang isipin na marami din pala dito sa atin sa Pilipinas. Subalit ilan pa lamang ang nakaalam. Hello, what's up? Your best here. Pamilyar din ba kayo sa halamang tagbak? Opo, dahil kauri nga nito ang halaman at prutas na ating pag-uusapan na siyang nagtataglay ng masarap na bunga na kung tawagin ng karamihan ay katkatan. Pamilyar ba kayo sa prutas na ito na makukuha nga sa ilalim ng lupa? Kilala nga ito sa mga katawagang tugis sa Aklan, bag-angan sa Bicol, biraw sa Antique, ngilngil sa Cagayan, o mas popular nga bilang katkatan.
Ito ang halamang Etlingera megalochilos, isang klase ng halaman na kauri ng mga luya at tagbak. Mayroon ngang mahigit sa 100 klase ng ganitong halaman na nasa hanay ng mga Zingiberaceae. Ang puno nito ay animoy tagbak din na maaaring tumaas ng hanggang 10 metro at namumulaklak sa lupa sa mga ugat nito. At kapag laon nga ay mahihinog na ang bunga nito na karaniwang kulay pink o dilaw at may mga laman na maraming buto katulad din ng tagbak. Maaaring hindi ka pa nga nakatitikim nito, ngunit batid mo ba na napakasustansya pala ng ligaw na prutas na ito? Ang mahalimuyak at malasang prutas nga nito ay madalas gamitin bilang panggamot na mahusay pala sa pag-aalis ng mga sakit sa ulo, ubo, lagnat, at sakit sa tiyan, at maaari ding magamit na pangtanggal ng mga kati-kati sa balat. Ginagamit din itong sangkap sa paggawa ng mga pabango, shampoo, at pampalasa sa mga sabaw. Maaari mo nga itong kainin bilang prutas kapag hinog na, isangkap sa mga lutuin, o di kaya naman ay isabit sa kusina bilang pabango dahil sa mahalimuyak nitong amoy. Kadalasan itong makukuha sa mga liblib at malamig na probinsya dito sa atin. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng prutas na katkatan? Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa best.